O, sayaw na, sayaw na. Paano sayaw ni ate? O, bilis, oh. Paano sayaw ni ate? Ate, sayaw ka daw. Bilis. Sige na, para magayahan ni Cyrus. Bilisan mo. Ayun na, sayaw na si ate, oh. Ah, sayaw din si Cyrus, ah. Ah, paano sayaw ni Cyrus? Ah, paano? Oh, tatambling. <laughs> Oh, paano? Paano sayaw ni Cyrus? Oh. Oh. Eh, boxing yan eh. Hindi naman sayaw yan eh. Oh. Sayaw daw, sayaw oh. Paano daw oh. Ah, bilis. Sayaw daw, bilis. Okay, sige, tawagin mo si mama.